Isang tren na naman ng P N R ang nasangkot sa aksidente. Sa Candelaria, Quezon kanina madaling araw, tatlo ang patay matapos salpukin ng tren ang sinasakyan nilang A U V. At kaugnay po niyan, makakausap natin sa pamamagitan ng telepono si Police Superintendent Arsenio Bantayan, ang hepe ng Candelaria Police. Magandang tanghali po, Superintendent Bantayan. Si Raffy Tima po ito.
Ah, magandang tanghali po naman, sir.
Opo, kumusta po yung initial na investigasyon na kaugnay doon sa banggaan ng tren at Innova dyan po sa Candelaria?
Ah, patuloy pa rin po nag-iimbestiga ang uh, Candelaria Police Station tungkol nga po dyan sa nangyaring banggaan kaninang alas kwatro or less sa four fifty ng madaling araw dito po sa Barangay Masin, Candelaria, Quezon, na kung saan po ay uh, tatlo na po ang uh, namatay at uh, yung iba ay sugatan. Doon mm-hmm. po sa labindalawa na sakay nung Innova na papuntang uh, Barangay Mauraro, uh, Guinobatan, Albay.
So mula po doon sa dalawang uh, naiulat kanina, nadagdagan na po ng isang uh, uh, nasawi ngayon.
Opo, opo, opo. Nadagdagan na po ng isa. At uh, ang nadagdag po ay itong si Paula Karasig, seventeen years old.
Opo. Opo. Nasa kustodiya na po ba ng pulis uh, yung uh, driver ng tren?
Uh, opo, nandito na po ngayon yung...
At ano po, ano po yung kanyang uh, naging unang pahayag?
Uh... So, yun na nga po, uh, biglang uh, sumulpot yung, ano, yung uh, sasakyan na alam naman natin na yung uh, tren is talagang meron kanyang daanan, yung uh, railroad track.
Mm-hmm. Pero may safety warnings po ba doon sa lugar na pinangyarihan ng aksidente? We understand meron pong flagman na tinatawag. Uh, tama po ba yon?
Opo, meron po dong crossing keeper po ang tawag dyan at ang pangalan po niya ay si Christian Husay.
Opo.
Siya, siya po ang duty uh, crossing keeper ng, ng mga sandaling yan.
Mm-hmm. At ano po yung kwento niya? Uh, winarningan naman po niya yung Innova na may paparating na tren?
E yun na nga po, at ang sabi niya ay pinaparo na daw niya, merong ang, uh, may mga nakahinto ng sasakyan doon ayon doon sa kay Christian uh, Husay. Subalit uh, nagtuloy-tuloy pa rin po yung uh, Innova, Toyota Innova sa pagtakbo. Kaya po nangyari yung aksidente niyo.
So kung may nakahinto na po doon sa may dadaanan ng tren, ibig sabihin, uh, nag-overtake pa po yung Innova?
Parang gano'n na nga po ang sinasabi niya kasi yun ang sabi niya, merong nakahinto na na sasakyan doon at uh, alam na may darating na tren.
Mm-hmm.
So, nagpumilit pa rin. Ito po ay ayon doon sa uh, kay Christian Hussein na siya ang uh, nakatalagang crossing keeper doon sa lugar na yun.
Mm-hmm. May uh, pa- palagi ho bang may nangyari aksidente dyan sa lugar na yan?
Uh, wala nang sa tempo kasi po, bali limang buwan pa lang ako dito. Ito pa lang po ang una sa akin. At uh, yung mga previously, meron daw doong uh, aksidente na kung saan ay yung uh, nagdadala ng mga dyaryo, parang self-accident lang naman, uh, may binanggang isang lugar.
Mm-hmm. Yung mga sugatan po, kumusta naman po yung kanilang uh, kalagayan?
So, nandun pa rin po sa hospital at uh, nilalapatan ng lunas. At uh, yun na nga, may mga head and body injury.
Okay, sige po. Police Superintendent Arsenio Bantayan, ang hepe ng uh, Candelaria Police, maraming salamat po at magandang tanghali sa inyo.